Ang hirap mong mahalin, Pilipinas. Kitang-kita ang kahirapan ng mga mamamayan. Lumalaban ng patas, ngunit dukha pa rin. Naghihirap pa rin. Kahit na anong pagsisikap na gawin, mahirap pa rin. Kitang-kita ang kaibahan ng mga mahihirap at mayaman. Napakalaki ng agwat. Abot langit ang agwat. Kahit gusto mo makatikim na kahit konting masarap, hindi kaya ng iyong salapi dahil ikaw ay salat. Mapapaisip ka na lang, bakit ganito sa bansang Pilipinas? Hanggang kailan maghihirap?